Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakaganda at maaksyong pelikulang Collateral Danger. Nagsimula ang kwento sa pagpapakita sa dalawang magkapatid na sina Joe at Danny na nag-e-enjoy sa kanilang libreng oras sa pamamagitan ng pangangaso sa kagubatan. Pagkatapos ng pangangaso, sinabi ni Joe kay Danny na hindi niya gusto ang ugali ng kanilang kapatid na si Roy dahil palagi ito nagdudulot ng gulo at labas-masok sa kulungan. Madalas ding nasasangkot si Roy sa mga mararahas na gawain na may kaugnayan sa kanyang trabaho bilang isang free fighter. Gayunpaman, naniniwala pa rin si Danny na mabuting tao si Roy at balang araw ay titigil din ito sa kanyang trabaho. Sa ibang eksena, makikilala naman natin si Roy na naghahanda ng pumasok sa battle arena. Hindi tulad ng kanyang mga kapatid, si Roy ay walang matinong trabaho. Limang minuto bago ang laban, nagawa pa niyang makipaglaban sa kanyang kasintahan na si Lisa kahit na dumating na at naghihintay na ang mga manonood sa laban niya. Ilang sandali pa ay nagsimula na ang laban. Gaya ng nakasanayan, si Roy na dating sundalo sa Special Forces ay madaling napabagsak ang kanyang kalaban. Nang mapabagsak at inakalang natalo niya na ito, agad siyang bumalik sa kanyang kasintahan at nakipaglampungan. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi pa pala tuluyang natalo ang kanyang katunggali at dahil walang patakaran ang kanilang laban, nakabangon ito at biglang nabaliktad ang sitwasyon. Dahil sa kanyang kayabangan, nagalit ng husto ang kanyang boss na si Julian. Inutusan niya ang kanyang mga tauhan na hulihin at parusahan si Roy dahil sa kanyang mga aksyon ay natalo siya ng sampung milyong dolyar. Malalaman natin na si Julian ay isang malupit na leader ng mafia. Sinabi nito kay Roy na sa loob ng apat na taon ay hindi pa siya nakakaranas ng pagkatalo. Naniniwala siya na ang dahilan ng pagkatalo ni Roy ay dahil masyado itong nakipagharutan sa kanyang girlfriend. Kaya't nararapat lamang itong parusahan. Pagkatapos, sa harap mismo ni Roy, walang awang pinatay ni Julian ang babae. Pagkatapos, dinala ni Julian si Roy sa isang bodega kung saan nakatago ang ilang kilo ng rare diamond na nakuha mula sa minahan. Dito ay kinausap niya si Roy at inutusan siya na dalhin ang mga diamante sa isang lugar na tinatawag na Point A at Point B. Kapag nagtagumpay siya sa misyong ito ay babayaran siya ng isang milyong dolyar. Ang alok na ito ay nagdulot ng interes at pagkagulat kay Roy. Nagtataka siya kung bakit siya ang pinagkatiwalaan gayong may dose-dose ng armadong tauhan si Julian.
Ipinaliwanag ni Julian ang mga dahilan. Una, naniniwala siya na ang husay ni Roy sa pagmamaneho ang kailangan para sa misyon. Ikalawa ay may dalawa siyang kapatid na dating sundalo at maaaring makatulong sa kanya. At ang huli ay dahil ipinatalo siya nito sa nakaraan niyang laban. Dagdag pa rito, tinakot siya ni Julian na kapag tinanggihan niya ang trabaho, papatayin nito sina Joe, ang asawa ni Joe at ang pamangkin nila. Nalilito at naguguluhan, sinubukan ni Roy na tawagan si Joe, ngunit dahil galit pa si Joe sa kanya, hindi niya sinagot ang tawag ni Roy. Kinabukasan, si Danny na aktibo pa rin bilang sundalo ay nagtataka kung bakit hindi niya makontak ang kanyang kapatid, kaya't nagpasya siyang puntahan si Joe sa bahay nito. Pagdating niya roon, nadatnan niyang abala ang kanyang kapatid sa pagsasanay ng kanyang mga kabayong panlaban at pagbabantay ng kanyang mga alagang hayop. Nang magkita ang magkapatid, ikinuwento ni Joe kay Danny na kagabi ay tumatawag si Roy, ngunit hindi niya ito sinagot dahil sawang-sawa na siya sa mga kaguluhan na dinudulot nito sa kanyang buhay. Hindi naman nagustuhan ni Danny ang naging desisyon ng kanyang kapatid at sinabing marahil ay may malaking problema si Roy at nangangailangan ito ng tulong. Aniya, si Roy ay kapatid pa rin nila at nararapat na alalayan kahit na madalas siyang magdulot ng pasakit sa kanilang pamilya. Matapos na hindi masagot ang tawag nito noong nakaraang gabi, nagtungo na si Roy sa bahay ni Joe. Mainit naman siyang sinalubong ng kanyang pamangkin at ng asawa ng kanyang kapatid. Nang mga oras na yon ay naroon pa rin si Danny at siya ang nagtungo kay Joe na abala pa rin sa mga kabayo. Sinabi ni Danny kay Joe na dumating si Roy at umaasa siyang magkasundo na silang magkapatid. Ngunit dahil alam na ni Joe ang ugali ni Roy, ayaw niya nang masangkot pa rito sapagkat alam niyang lumalapit lamang ito kapag mayroong problema. Dahil dito, nagpasya si Roy na umalis na lamang sa lugar ni Joe at bago siya tuluyang umalis, niyaya niya si Danny na sumama sa kanya. Pumayag naman si Danny dahil matagal na rin silang hindi nagkikita at nagkakasama. Ngunit bago sila umalis, tinanong muna ni Danny si Roy na ipaliwanag ng eksakto kung ano ang pinagkakaabalahan niya sa buhay. Sa kanilang biyahe, inamin ni Roy na nasa malaking gulo siya. Siya ay inatasang magdala ng isang napakahalagang bagay. Dagdag pa niya, ang kargamento ay pagmamay-ari ng napakamapanganib na sindikato. Kaya kailangan nilang sumunod sa lahat ng kondisyon na itinakda ng boss ng mafia. Pagkatapos ng mahabang paglalakbay, dinala ni Roy si Danny sa isang underground fighting arena na pag-aari ng kanyang kaibigan. Doon ay nanood sila ng laban sa pagitan ng dalawang tough fighter na si Barney Boy laban sa dambuhalang si Big Duke. Sa laban ay madaling nagwagi si Big Duke dahil halos hindi nakalaban si Barney Boy.
Pagkatapos ng laban, lumapit si Roy at hinamon si Big Duke. Sa simula ng laban ay makikitang kumpiyansa si Roy na kaya niyang talunin ang kanyang katunggali, kung saan nagawa niyang bugbugin ang dambuhalang fighter. Lumalabas na dati niya na pala itong natalo sa mga nakaraang laban niya. Kinabukasan, ipinagpatuloy ni Roy at Danny ang kanilang biyahe. Sa araw na iyon, pupunta sila sa isang lugar para kunin ang supply ng mga diamante at ihatid ito sa nakatakdang destinasyon. Pagdating nila sa bodega kung saan nakatago ang mga diamante, sinalubong sila ni Paul, ang kanang kamay ni Julian na siyang inatasang magbantay. Ipinaliwanag ni Paul na ang mga diamante ay pinasok sa mga bote ng inumin upang malinlang ang mga pulis. Matapos ang nakakapagod na biyahe, huminto si Roy at Danny sa isang convenience store upang magpahinga at bumili ng pagkain at inumin. Teka kaibigan, bago natin ipagpatuloy ay baka pwedeng makahingi ng like at kung hindi naman kalabisan ay pasubscribe na rin sa ating channel. Maraming salamat! Ilang sandali pa lang ang lumipas, dumating ang isang grupo ng mga nakamaskara at armadong lalaki at agad na nagsagawa ng matinding pagnanakaw. Walang awa naman nilang binaril ang isang lalaki na nagtangkang pigilan sila. Ang hindi alam ni na Roy at Danny na ang pakay ng mga magnanakaw ay ang mga diamante na dala nila. At nang maramdaman ni Roy na sila ay na-frame up, lumaban siya at pinaputukan ang mga magnanakaw. Ngunit hindi naging sapat ang kanyang paglaban at nagawang makuha ang kanilang kargamento. Dahil likas na mandirigma, hindi naman basta sumuko si Roy kasama ang kanyang kapatid. Sinundan nila ang mga magnanakaw gamit ang kotse na nakuha nila sa parking lot ng tindahan. Nagsimula namang magduda si Danny kaya tinanong niya si Roy kung ano ba talaga ang kanilang dala at kung sino ang mga taong iyon. Hindi naman sumagot si Roy at nakatutok lamang ito sa paghabol sa mga magnanakaw. Dahil sa sobrang dami ng kalaban, napilitan naman silang itigil ang kanilang paghabol. Muling tinanong naman ni Danny ang kanyang kapatid tungkol sa totoo nilang kargamento at dahil wala siyang no choice, inamin na ni Roy ang katotohanan. Ipinaliwanag niya na ang dala nila ay daan-daang diamante na nagkakahalaga ng humigit kumulang limampung milyong dolyar at ito ay pagmamay-ari ng isang malupit na lider ng mafia. Kinagabihan, nakatanggap si Julian ng mensahe na hindi nakarating sina Roy at ang mga diamante sa takdang lugar. Galit na galit siya at inisip niya na niloko siya ni Roy at ninakaw nito ang mga diamante. Ngunit lumabas ang katotohanan na ang mga magnanakaw pala ay ang mga tauhan mismo ni Paul. Sadyang inagaw ni Paul ang mga diamante mula kay Julian at nais nitong maibintang kina Roy at Danny ang lahat.
Samantala, napilitang maglakad sina Roy at Danny papunta sa lungsod dahil nasira ang kanilang sinasakyan. Sinabi ni Roy na kailangan nilang mabawi agad ang mga diamante bago magalit si Julian at ipapatay ang asawa at anak ni Joe. Sa ibang eksena, makikita naman natin si Joe na kagagaling lamang sa pamamalengke. Pagdating niya ng bahay, hindi niya makita ang kanyang anak at asawa. Nawawala ang mga ito, walang nakakaalam kung saan sila dinala. Ang katotohanan ay kinidnap na pala sila ni Julian bilang kabayaran sa usapan nila noon na kapag hindi nagtagumpay si Roy ay magiging kapalit ang buhay ng pamilya ni Joe. Samantala, nakarating naman sina Roy at Danny sa isang lugar at doon ay nakontak nila si Joe na noon ay gulat na gulat pa rin dahil biglang nawala ang kanyang asawa at anak. Ipinaliwanag ni Roy na si Julian ang may kagagawan ng pagkawala ng mga ito. Nangako naman siya sa kanyang kapatid na ibabalik niya ang asawa at anak nito sa lalong madaling panahon. Tumawag si Roy kay Julian at inilahad ang tunay na nangyari. Ngunit iniisip ni Julian na pinagtaksilan siya ni Roy, kaya tinakot niya ito na ibalik ang mga diamante sa loob ng apatnapu't walong oras. Kung hindi ay papatayin niya ang asawa at anak ni Joe. Dahil dito, nagalit ng husto si Danny at iniwan si Roy dahil nagsinungaling ito sa kanya at inilagay sa peligro ang kanyang pamilya. Ngunit kalaunan ay nakapagpigil din siya ng emosyon at bumalik kay Roy dahil naisip niya na kailangan nilang maghanap ng paraan para malutas ang problemang kinakaharap nila. Sinabi niya na handa siyang tulungan ng kanyang kapatid upang makapaghiganti laban sa mga gangster. Hindi nila alam na may dalawang pulis na si Johnson at Garcia ang palihim na nagmamanman sa tuktok ng burol. Iniimbestigahan nila ang iligal na negosyo ni Julian at ng kanyang sindikato. Samantala, hindi na nagpatumpik-tumpik si Joe. Determinado siyang hanapin ang kanyang asawa at anak. Inihanda niya ang kanyang mga armas at agad na sumama kina Roy at Danny. Pagdating niya sa kinaroroonan ng kanyang mga kapatid, agad niyang inatake si Roy, dala ng matagal na kinikimkim niya na sama ng loob. Samantala, sa malayo, patuloy na minamanmanan nina Johnson at Garcia ang tatlong magkapatid at naghihintay kung ano ang kanilang gagawin. Maya-maya, nagpadala ng larawan si Julian kay Roy. Ipinakita niya ang asawa at anak ni Joe na kanilang hostage. Hindi na siya nag-aksaya ng oras. Isinama ni Roy ang kanyang dalawang kapatid sa kuta ni Julian upang iligtas ang pamilya ni Joe. Kinabukasan, nakarating sila sa headquarters ng mafia na pinamumunuan ni Julian. Bilang dating sundalo, bihasa sa taktika at pagpatay, agad na kumilos si Joe at pinaslang ang ilan sa mga gwardiya roon. Nang maklear niya na ang paligid, pumasok sina Joe at Roy sa loob upang iligtas ang mga bihag, habang si Danny naman ay nagsilbing sniper upang protektahan ang kanilang galaw.
Ngunit hindi lang pala sa labas ang nagkaroon ng labanan, pati sa loob ng gusali ay nagkagulo rin sa pagitan ni Paul at ni Julian. Umamin si Paul na siya ang kumuha ng diamante mula kay Roy dahil sa kanyang galit kay Julian. Ang negosyo ng mga diamante ay talagang pag-aari ng pamilya ni Paul at pakiramdam niya ay hindi karapat-dapat si Julian na ampun lamang ng kanyang tiyuhin na maging leader. Sa kalagitnaan ng kaguluhan, nagawang samantalahin ni Julian ang pagkakataon at pinabagsak si Paul. Sa wakas, nagkaharap na sina Joe at Julian. Itinutok nila ang kanilang mga armas sa isa't isa, ngunit kapwa naubusan sila ng bala, kaya napilitan silang makipagduelo gamit ang sariling kamao. Dahil mas malaki at mas malakas ang pangangatawan ni Julian, mabilis nitong napatumba si Joe. Mabuti na lang at dumating si Roy upang tumulong sa kanyang kapatid. Itinutok niya ang baril kay Julian, ngunit dahil sa malakas na sigaw at pressure mula dito, nag-alinlangan si Roy. Sinamantala naman ito ni Julian upang bugbugin siya ng husto. Sa hindi inaasahang pagkakataon, muling bumangon si Paul na nakahandusay at binaril ng sunod-sunod sina Joe at Julian. Akala niya ay parehong patay na ang mga ito, kaya inutos niya sa kanyang mga tauhan na kunin si Roy. Subalit hindi niya alam na buhay pa pala si Joe dahil sa suot nitong bulletproof vest. Nang mawalan siya ng komunikasyon sa dalawa niyang kapatid, pumasok na si Danny sa loob ng base. Pagdating niya doon ay natagpuan niya si Joe na nakaligtas. Agad naman nilang hinabol si Paul na kinuha si Roy. Pagkatapos ay tinawagan ni Danny ang kanyang kasamahan sa militar na si Jimmy at humingi ng tulong upang madala ang mga armas na kailangan nila para durugin ang mga gangster. Samantala, nakarating na si Paul sa lugar na mahigpit na binabantayan ng mga armadong tauhan kung saan bihag ang asawa at anak ni Joe. Dito ay pinilit niyang lumaban si Roy sa kanyang pinakamalakas na mandirigma, kapalit ng buhay ng kanyang hipag at pamangkin. Kapag nanalo si Roy, papakawalan niya ang mga ito, ngunit kapag natalo siya ay mamamatay silang lahat. Dahil sa pagmamahal sa kanyang pamilya, tinanggap ni Roy ang laban kahit halos ubos na ang kanyang lakas. Paulit-ulit siyang binugbog at pinabagsak ng kalaban. Ngunit sa mga oras na iyon, dumating sina Danny at Joe at Jimmy matapos matagpuan ang lokasyon ni Roy sa pamamagitan ng kanyang cellphone. Mula sa malayo, bilang sniper, madaling napatumba ni Danny ang dalawang gwardya. Headshot ang target, pumkunana. Samantala, habang nagpapatuloy ang laban, kahit hirap, nagawang bumawi ni Roy at sa huli ay napatumba niya ang pinakamalakas na mandirigma ni Paul. Sa kabilang banda, matagumpay ring nalipol ni Joe, Danny at Jimmy ang mga tauhan ni Paul. At sa wakas, nailigtas ni Joe ang kanyang asawa at anak.
Samantala, nasukol niya si Paul na tangkang tumatakas, ngunit dumating naman ang mga pulis bago niya pa ito mapatay. Makalipas ang ilang sandali, dumating ang mga agent ng F B I upang arestuhin sina Paul at kumpiskahin ang lahat ng negosyo niyang iligal. Nagpasalamat naman sina Agent Johnson at Garcia kina Joe at sa kanyang dalawang kapatid dahil sa tulong nila upang maaresto ang mga kriminal. Sa pagtatapos ng pelikula, muling naayos ang relasyon nina Joe at Roy. Nagpasya si Roy na tumigil na bilang free fighter at tutulungan na lamang si Joe sa pag-aalaga ng kanilang mga hayop at bukirin. Ang moral lesson ng kwentong ito ay huwag na huwag kang magsasawa na patawarin ang iyong kapatid sa kanyang mga nagawang kasalanan. Huwag lang si ex.
Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang AgNus Project. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka.
Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng dalawang beses para makasigurado ka.